Hello everyone! Ito pala si Tagalista. Tara, simulan na natin ang kakulitan. Sino pa ba ang nakakakilala nila? Buhay pa kaya si Jonathan? Hahaha.
Of appeal. Court. Dunk it. Dunk it, Jonathan. Dunk it. Ang hina. Wow. Uy, Jonathan. Sira.
Tropa. Puta, ayun, ang bilis. Grabe. <laughs> Ayun.
Kita ni tropa, pak, ganon.
Grabe, ang bilis. Puta.
Para lang yung mga Indiano mag-prepare ng foods eh, no? Pamilyar ba kayo sa linyang "nung ginagawa mo"? Ito yon, hahaha.
Ay! Putang ina mo, ginagawa mo! Ay, pare.
Ibang drill po yan, kuya. Nasa maling room kaya yata eh.
Gusto pasok, gusto suspended lagi. Ray ko.
ถอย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 มาถอยมาถอยมาพอ
Sana po ay di kayo masapak sa may-ari ng sasakyan po.
Ready, go. Kaano ta?
Duha, uy. Bro, kulon.
Give me coke. Zero dili.
Uy, pagdali.
Zero.
Wow. Sis. Butang words. Oh. Uy.
Ano kaya kinakain ng mga taong to? Ang kukunat, di natabla ng lamig, hahaha. Actually, di ko alam na pwede pala matulog while kumakain.
Katulog na sad. Sakit di na.
Tulog na po.
Tukawa das ko.
Uy, bakod! Mata!
Gising pa pala to eh. Kala ko tulog na. Gising pa pala. Gising pa pala. Tama, nakadilat pa. Oh. Nakadilat pa.
Nabayag na sinagutan. Wala na, yan. I love you, tas I love you too, na met. Tapos, pero pinagsuwa na met, kabali.
Ay, suka na ka, suka na ka.
Jowa gusto, tuli ayaw, aray ko.
Martin, ano ba ang pangalan mo?
Patricio.
At ang ganda ng pangalan mo, ah. Ilang taon na si Patricio?
5 po.
5. Ayan. Ano ba ang Tagalog ng 5?
6.
6. Very good, magaling. Nag-aaral ka na?
Po.
Nag-aaral ka na?
Po. Apo.
Saan ka napasok?
Sa school.
Sa school, very good. Magaling.
Please lang, wag niyo gayahin si Kuya.
Natanggal.
Ah, hindi na ako lang. Hindi ka nagsabi. Kanina pa yan natanggal?
Opo.
Hindi ka nagsabi.
Biggie! Junior John! Where are you? Ayun!
Wow! Look at this wonderful guy. Sure ako kuya, di lang pinsan mo lalabas, pati si Kapitan.
O, kunin mo, lakadin mo. Go! Ibigay mo yung buntot, Ramon. Oh, yung buntot.
Kung tatahol ako ate, bibigyan niyo din po ba ako? Kung ayaw niyo maging motor sa roleplay, mag-practice kayo hahaha.
Okay na yun sa akin, te.
Ah, okay na yan.
Ito yun, oh.
Kunin mo na, ah, yan.
Salamat. Ano pa, sarap na ito bago ah.
Oh, ba't mo sinamasaw sa kape ko?
Ay, ikape ba to?
Kuya natanggal. Kuya natanggal.
Kaya pala mainit sa Pinas hahaha.
Itadakimasu!
Eto na yata pinaka-cute na Arnis performance eh. Para lang bata na kinuna ng lollipop si ate eh.
Baka napadulong lunch ba ano?
Siyatwe.
Uy. Oo, okay. Abot ahan ni.
Uy gagi, di ko yun in-expect hahaha. Ubos talaga tawa ko sa inyo mga kuya hahaha.
Handa! Harap! Ay! Handa! Harap!
Di pa nakikinig members mo ya hahaha.
Kanang panig na! Kaliwa!
Sa tingin ko may nanalo na sa Best Dad of the Year.
Ano yan? Ah, hindi pa nga ako tapos maglaba. O, bago pa nga lang ako matatapos maglaba ako.
Gagawin niyo din ba to sa anak niyo? Hahaha. Ay, wala ka pala jowa. Sorry.
Panawagan ko lang sa gumagawa ng mga ito, ng mask, no? Sana laki-laki <laughs> natin yung ano dito, yung para sa ilong.
Kuya natanggal. Shit. Kuya natanggal.
May pabalot daw si sir.
Ay, niliteral ba naman eh, no? Kung ganyan pangalan niyan, di na lang ako kakain yan, hahaha.
Ano sinabi mo? Ano yan?
Ano ba talaga?
Ano yan?
Nare-record niyo
Isa. Ano yan?
Rambutan. Ano ba talaga?
Mula sa bibig na banal ng Ama nating Maykapal.
Lord, patawarin niyo na lang po si Father, hahaha.
Bong Chwela! Chichirikon Chwela! Ang butiki. Chichirikon!
Di ako sure kung tatawa ako o magagalit eh. Hayaan niyo na. Oops, huli ka balbon.
Alas 13 na. Lord, maayong gabi. <laughs> Sorry, Lord.
Wala naman sigurong mali na binati ng good evening si Lord, no?
Gago, kulay pink na aso. Parang sisiw.
Kekatang banal a misa meyari ne, ume tangan king kapayapan.
Salamat king Diyos.
Viva Apung Tiago!
Gulat si Padre, no? Lakasan mo pa sa susunod, ya.
Ito ang tinatawag na snake. Snake dragon, kung saan ang isang paa niya ay isa lang ang nakatukod at nakakagat ang kanyang mga... Ito naman ang wind of eagle.
Eagle yan?
Yan, eagle.
Ready? Ready? Okay, go. Akala ko ikaw ay akin.
Wait lang, ayusin ko muna sira ata radyo, hahaha.
Mabinaw ang biyo. Baka, mainit! Tangina mo! Tawa-tawa ka, gago ka eh.
This is how tell I'm Pinoy without saying I am Pinoy, ha ha ha.
Ito pong aking lambanog ay safe na safe. Ito po. <laughs> Ako po ang unang mamamatay kung talagang nakakamatay.
Ininom pa ang ibinibentang lambanog para patunayang wala itong lason. Pero si Pineda, namatay rin.
Mali yata tong balita eh, di ko naalala na namatay siya, ha ha ha. Hanggang dito muna, mga katagalista. Huwag kalimutang alagaan ang iyong sarili. Ingat ka palagi. Bye-bye!